So mga tropa, nandito tayo sa Tungko. <clears throat> So naka less sixty percent dito. Uh, less sixty percent. Ito yung mga items nila, no. So hanap tayo ng mabisa. So ito yung mga nanap nating mabisa mga tol. So Hong Kong Jordan shirt, size medium mga utol, sa color white. Ayan. Ang orig price nito, ayan. So legit yan mga tol. Jordan T from Hong Kong, three eighty. So less sixty percent mga tol, nasa one fifty na lang yan. So good condition pa to. Ito baka kunin natin to mga tol. Next, etong New Balance size large. Ganun din mga tol, three eighty. Ayan yung design. White t-shirt with bucket din, no? Ito yung ano niya, oh, design sa likod. Solid din. Then next, nakakita din tayo ng Columbia shirt. Color orange. Ayan. Legit naman na Columbia yan, size medium. Ganun din ata mga tol ang price. Walang nakalagay eh. Pero baka three eighty din yan. So ayan, oh. Legit din na Columbia. Ito baka mag-pass tayo dito. Ayan. So ito, champion shirt. Plain lang siya. Charlotte Hornets colorway, size large. And with patch, syempre. Ito baka balikan natin. Hindi ko pa sure kung kukunin ko. Uh, ano lang siya, three eighty din. So nasa one fifty na lang yan. Tapos ito, last, uh, rip and dip. And long sleeves. Ayan, oh. Ayan naman si pusa na namamakyo. Ito three eighty lang din. Gray na long sleeves. Tapos may print siya. Ayan, rip and dip. Tapos may bucket din ata to eh. Pakita ko sa inyo yung bucket. Ayan oh. Hindi ko alam kung sino yan eh. Pero puro pusa. Ito kunin natin to. Size large siya. Ayan, size large. Kunin natin. Ito mga tol, may issue pala yung Jordan. Iwan na lang natin. Kaya pala iniwan. Jordan kasi mabilis yan sa ukayan eh. Oh. May pinhole dito. Tsaka
Pin pa ba yun?
ayun, pinhole yun. Maliit eh. Ito, moth hole na. Oh. Baka dry rot na nga to eh. Ayan, dry rot na siya. Kaya pala iniwan. So, pass na tayo dito. Ayan. Ito na lang munang rip and dip kunin natin. Tara na love. Tas ano na, lipat na kayo bank spot. Ito lang muna. Let's go. Oh, one fifty.
Magigbigat na to, ang bakal akong buko.
Kaya.
Iya. Ah.
Yun, move na tayo sa kabilang spot. Nakaisa na tayo. O yung basura ko. Iwan ko pa. Ah, next stop dito tayo mga tol. Tignan natin baka may mabisa pa. Ito Nike Air. Oh. Size medium. Kaso crack prints na yun. T-shirt. May crack na. Ah, sixty lang naman to. Ayan oh. Tsaka eto M T V. Ayan, legendary M T V. Size large. Ayan. Andito, sixty pesos lang lahat ng items. Ano pa tayo? Baka may naiwan pa. Ito, check nyo to mga tol. Oh.
Ano?
Kung may nanonood dyan na reseller ng Uniqlo. Ayan, Uniqlo na mga long sleeve. Oh.
Naka-wide angle yan?
Hindi. Small, ayan. Oh. Mga Uniqlo na long sleeves. sixty pesos lang yan. Oh. Paldo kayo dito. sixty lang puhunan nyo. Magkano rin ang orig nito na price. Puntahan nyo na lang dito yan sa Tungko. Ayan. Ayan, skate or die tee. Ayan, oh. Random lang. sixty. Sino kaya itong lalaki na to? Nasa t-shirt siya. May shoutout sa'yo. Baka ito yung nag-trending dati.
Hmm.
Ayan. Papagawan din kita ng ganyan mukha ko. Hmm. four eighty. Less. Pakita. Nike Air. Diba tinang tinanggal nila yung songs ah.
Ito malabo yung ano ng camera mo. Yung?
Hindi, yung songs. Ito Nike Air oh. four eighty less ilang percent pa?
forty.
forty percent. So nasa two ninety na lang yan. Ito ba kunin natin to? O, kunin ko. Nike Air. Bakit? Hmm, pang resell. Yun, so olats doon mga tol. Lipat tayo sa kabilang spot. Wala, zero eh. Ang ingay naman nito ni Bartolome. Tayo. Ito lang yung mabisa mga tol. Oh. Ayan, oh, Nike to mga tol, wala lang siyang tatak. Ayan, may breathable ano pa. Bagay. Magkano yan? Ito three eighty siya mga tol. Tapos less seventy percent, mga nasa one hundred plus na lang to. Nike to mga tol, ayan oh. Okay, mag-focus. Ah, Nike. Tapos yung tela niya manipis lang pero wala tang quality. Tapos legit yan mga tol, ayan oh.
Saan bigay na ng price?
Andun nun sa counter.
And legit yan na Nike mga tol. May wash tag. Ano, sa one hundred plus na lang yan. Kaso ano kasi siya eh. Wala siyang tatak ng Nike eh. Baliban lang dito eh. Kaya baka hindi natin mabenta eh. Tignan natin mamaya. Yon, zero. Move tayo sa next spot mga tol. Yan, dito tayo. Tungko pa rin. Naka less twenty percent dito. Check natin. Oh. Ay, nabili na yung Dickies. Oh, tara na. Tara, olat din. Next spot. Uh, next spot. Dito tayo. thirty percent off. Tingnan natin. Baka meron. Ito mga tol. Dito tayo sa Builders. Ano, Star Wars t-shirt to. Hindi kasi ako fan ng Star Wars eh. Pero solid din siya. Size large. Ano. Lamig dyan. Rocawear. Size large din. Ano. Tapos ito, and one shirt to. Ito. Golden State Warriors. Stephen Curry yan. O para sa mga Warriors fan. Si Stephen Curry. Pwede sanang kunin to. Tignan natin mamaya.
Gugupitin ni Baby Girl yan.
Bakit?
Ayaw niya si, si Curry.
Scary. Scary daw yun. Billie Eilish. Idol ni Baby Girl. Ano?
Sino ba yun?
Billie Eilish shirt. Size medium.
Singer ba yan?
Oo. Sick and tired of this hose. Ano? two hundred each pala yung t-shirt nila dito.
Sabi ko pa parang side-side na.
Tired nga. Sick and tired of this hose nga daw. Bago to. Uh, Brewers Baseball by Majestic mga tol. Ayan. Size large. Tsaka ito lang to, male figure. Size large din. two hundred each. <clears throat> Ito yung last pound natin mga tol. Obey size X L na pocket tee. Ayan o. Simple lang siya. Naiwan. Ano, legit yan. two hundred each. So tara na.
Ito yung mga nakita natin. Brewers, Majestic, Warriors, Official N B A. Oh. Tsaka itong Obey. Ito yung palang dalawa kunin natin. Ay, okay na kaya. two hundred each to. two hundred each. Kaya naka four hundred tayo dito. Let's go na. Ewan ko lang. Mga wala, mag-aalas singko na siguro. O yun, batsi na tayo mga tol. Nakarami na rin tayo kahit paano. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga nakakuha namin. Yan. Go! So nakauwi na ako mga tol. Mag-L P U tayo ngayon. Para isang baksakan na lang. Flex ko na din sa inyo yung mga items na nakuha ko. So eto, three items lang to. And so yung iba iniwan ko mga tol kasi may mga issue. Tsaka kinapos na ako sa budget, no. Pero eto, may tatlong items tayo dito na nakuha. Flex ko sa inyo. Ilalatag ko lang. Ayan, so habang nilalatag ko tong mga L P U natin mga utol, uh, gamitin ko na rin tong sandaling oras na to para hikayatin yung mga viewers ko, especially sa mga may trabaho or estudyante, na magsimula kayo ng side hustle nyo. At uh, isa ito sa mga pinakamadaling gawing uh, maliit na negosyo, yung pag-uukay-ukay, buy and sell. Kasi bukod sa maliit lang yung puhunan na kailangan nyo, five hundred or one thousand ang uh, naitabi nyo sa mga budget nyo eh. Uh, madali lang siyang ibenta mga utol. So aralin nyo lang maigi. May mga videos ako na i-upload at uh, may mga videos ako na nagawa na na uh, nagtuturo ako ng mga steps kung paano magbenta online ng mga ukay-ukay na damit. Ayan, kung may mga tanong kayo, pwede kayo mag-P M sa akin sa Facebook. I-search nyo lang Matt Muñoz.
Mga tol, yung una kong nakuhang items, Rip and Dip. Ayan. three eighty ang regular price niya pero nakaless to ng ano. Kano nga ba yung less nito? forty or sixty percent ata. Nakuha ko na lang siya ng one fifty. Ayan. Goods pa to mga tol. Ayan yung design niya. Comment nyo na lang sa baba kung anong design to or kung sinong tao to. So, ayun. Size large to mga tol ah. Ano, legit naman yan na rip and dip. Tapos meron siya sa sleeve na tatak. Ayan, oh, rip and dip syempre. So kung kursunada nyo, available to mga tol. Popost natin sa Facebook. Ano.
Ito yung tag. Ay, wala siyang tag. Tapos next, doon sa may builders tungkongmangga, ito yung nakuha ko. Dalawang items. Isang Obey t-shirt, size X L, na pocket tee. Ayan. Ito P S G lang to mga tol. Hindi natin to i-out. Ayan. Ito legit yan mga tol. Iniwan, baka hindi nakilalang Obey. Pero, ayan, complete tags. Paldo. two hundred each. two hundred pesos ang kuha ko dito. Solid. Terno dito. Ito Obey to mga tol. Ayan, oh. Panterno na naman. Obey. Ayan. Tapos, yung isa dun, iniwanan ko yung Majestic. Babalikan ko na lang siguro kasi kinapos na ako sa budget. Next item, itong N B A. Official merch yan. Golden State Warriors. Ayan, para sa mga fanatic ni Stephen Curry dyan. Ano. Golden State. Jersey to. Jersey t-shirt mga tol. Ano, tiketa. N B A. Official yan. Ayan yung mga tag niya. So, two hundred lang din ang kuha ko dito. Ano. Goods na goods pa. Ito, available din to sa page mga tol. Ipopost ko din. Ayan mga tol, yung mga tags niya, no. So, medyo jackpot tayo ngayon sa mga items kasi naka-sale sila. So, ang total na nagastos natin dito mga tol, bali two hundred, two hundred, that's four hundred plus one fifty equals five hundred fifty pesos. So, tatlong items is equals to five hundred fifty pesos. So, hindi na masama mga tol, mabibisa naman yung nakuha natin. So, ayan mga tol, uh, tapos na ang isang ukay-ukay episode natin. At uh, maraming salamat sa lahat ng nanood. At uh, big shoutout sa, sa mga uh, patuloy na sumusuporta sa The Side Hustle Thriftshop. Uh, hindi ko alam kung mapapansin nyo pero bago yung cellphone ko. <laughs> Hindi ko alam kung may pinagkaiba yun. So, hindi ko alam, ha, tignan ko pag-upload. Pag hindi nagbago yung quality, kakat ko na lang to. <laughs> Pero yun, maraming salamat sa mga sumusuporta. Uh, hanggang dito na lang, hanggang sa susunod na episode mga utol. Peace out.